Alright, what's up you guys? So, it's been so long na hindi tayo nakapag-upload ng video, no? So, salamat nga pala sa mga bagong subscriber natin. Uh, sa ngayon is, this is our first video. Kasi nga tinamaan tayo ng ano, uh, kidlat last uh, July. At sobrang laki ng danyos at hindi ko in-expect na yun ang mangyari. Uh, ito, i-share ko sa inyo guys kung bakit hindi tayo na, ano, naka tawag nito, nakapag-upload kasi nag-focus tayo sa ating P two P tower, sa ating networks. Ayan, so unang tama ng kidlat guys, ito cambium. Uh, na, pinalitan na pala ng seller yung ano, yung uh, radio nito. Pero yung una-una talaga is yung basag, basag yung ano, radio pati yung itong uh, kanyang P W E adapter, ayan. So yung uh, bagong-bagong replacement ng ano ng, ng cambium is bininta ko na rin. Ayan, so na sold out na kay ano, uh, Sir Benjamin, shout out nga pala sa iyo. Salamat sa pag-purchase ng ating cambium. Ibali tatlong cambium, cambium ang nabenta ko guys. Yung tinamaan kasi is access point dito sa bahay, kaya yung station bininta ko na rin. Tapos yung dalawang replacement, ah, isang reserba, tapos replacement siya tinamaan. Kaya kinuha ni Sir Benjamin, uh, tawag doon. Uh, nakalimutan ko, parang Zamboanga man ata yun. So somewhere in Mindanao pa rin. So ayan, so kasama ng cambium is itong hex. Ayan, wala na to, patay na to. Tapos itong Haplite, patay. Uh, tapos mga P C Wi-Fi, ayan. So itong uh, group na to is tin tinamaan ng kidlat, kidlat mga July, August, September, ayan. Dito tayo sa October guys, ayan o, bagong tinamaan, switch hub na T P-Link. Ayan, uh, L S one zero eight G. Tapos Rocket Prism, ayan, sayang. So hindi natin inasahan nun, makapag-upgrade tayo ng antenna, uh, nag-prism na tayo. So from Gen two, yung last video natin from Gen two, tapos pinalitan natin ng cambium, tapos nag-prism na tayo. So ang uh, ano ko pala guys, reason doon kung bakit nag-prism na lang tayo is yung antenna. Hindi kasi maisa, maiwasan na tatamaan ng kidlat, kaya kapag patuloy tayo mag-cambium is dadami yung ating plato. Ayan. So ito yung reason guys, kaya dito tayo sa may S M A, ayan, S M A port. Kasi yung uh, at ating dish is uh, Rocket Dish thirty D B I, no, na five G. Uh, model is R D five G thirty. So compatible siya sa Prism tapos sa Mimosa. So baka sa next year meron tayong budget ay papalitan na natin ng Mimosa ang ating Prism. Sa ngayon is Prism pa yung ma-afford natin. So ito lang muna. At may nabili pa ako para, para sa next video. Uh, since ito yung tinamaan station is pinalitan muna natin ng, uh, binilhan muna natin ng ano, uh, Rocket Prism na light. So yun, uh, kanina lang dumating, ipapakita ko sa inyo sa next video. So ayan guys, itong bagong sira natin sa October. Yan. Uh, hindi ko pa nasali yung mga coin slot, mga power supply ng ating Piso Wi-Fi, sa mga routers. So ayun, uh, kaya naman guys, meron tayong solution para sa kidlat.
Ayun yung ating uh, bagong antenna guys, R D five G thirty. Uh, Rocket Prism ang nag-drive dyan. Ito nga pala yung ating lightning arrestor.
Ayan. So mga two meters. Ayan. two meters yung baon uh, para sa ating ano, uh, copper coated na grounding.
Yan. So from Gen two to Cambium, Cambium to R D five G thirty.
So thank you so much guys for watching, and uh, welcome welcome sa mga bagong subscriber, and sa next video natin is tatalakayin natin guys kung gagana ba yung uh, Rocket Prism na ano, light. So kanina lang dumating kasi, uh, iaakyat natin bukas. Ayan, ito na siya. Rocket Prism light. Aha. Di pala makita, no. Siya, yan. Ito yung comparison. So ngayon is ano, yung station natin is Gen two lang muna. So Rocket Prism ang access point, tapos Gen two ang receiver. Kasi sira nga tong station natin. Kasama kasi sila dito sa ano eh, sa station tower natin, ito switch hub. Tapos fiber switch, ayan. So from, kasi wala pa tayong budget na malaki yan. Kaya i-google niyo na lang kung magkano tong Prism. Tapos ito seven K lang to eh. Okay. So maliit. Maliit yung light kaysa dito. Gen two kasi ano, ano ito. Uh, syempre hardware, hardware comparison, malayong malayo itong uh, light, Rocket Prism light. Okay. So deploy natin ito bukas, at least gigabit na rin to. Uh, tignan natin kung anong performance nito. Okay. So thank you so much and see you next time.